Magandang buhay, Bagong Pilipinas! Ikaw ba ay mahilig mag-browse sa Facebook at madalas doon kumukuha ng mga latest news at trenda ngayon? Pero alam mo ba na nagkalat na din ng fake news sa mga social media account na nagbibigay ng maling impormasyon at nagdudulot ng pagkalito sa ating mga kababayan? Pero paano ba maging biktima na nagkalat na fake news? Narito at ating alamin sa bagong episode ng Kaalamang Pamamarisan. Ang fake news ay mga kasinungalingan at maling impormasyon na walang totoong datos o sources na ikinakalat na para isa itong lehitimong balita at may layong manlinlang ng mga nagbabasa nito. Narito ang mga ilang paraan upang makaiwas na maging biktima ng fake news. Una, huwag maniwala agad sa headlines. Siguraduhin basahin ng buong artikulo at huwag lamang magbase sa headline nito. Mayroong mga headlines na clickbait o takaw pansin lamang. Pangalawa, suriin ang source. Puntahan ang site at suriing mabuti kung inulat ito ng mapagkakatiwalaang media o website. Maraming fake news sites na kinokopya lang ang totoong sources para magmukhang totoo ang kanilang ulat. Pangatlo, maghanap ng iba pang report. Tumingin ng iba pang report mula sa mga lehitimong news organization, lalo na kung walang ibang sources na nakalagay sa nabasang ulat. Pang-apat, i-check ang nagsulat ng impormasyon. Karamihan sa mga artikulo na makikita online ay may pangalan na may akda. Magkaiba rin ang nagbabalita sa nagbibigay ng opinyon. Suriing mabuti kung para sa column ang nabasa. Panglima, tingnan ang petsa ng ulat. Tingnang maigi kung luma na ang nakitang ulat para maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Pang-anim, suriin kung biro lamang ang ulat. Minsan ay may mga naglalagay ng impormasyon online na pangkatuwaan lang. I-check kung ang ulat ay hindi seryoso. Tandaan, hindi mahalaga kung gaano kadaming likes o ilang beses na share o na-retweet ang isang impormasyon nakita online. Laging kumpirmahin kung totoo ang balita at kung mapagkakatiwalaan na nagbahagi nito. Yan ang mga dapat niyong malaman at tandaan dahil laging ligtas ang may alam. Ako po ang inyong E P D Kaalaman Correspondent, Police Captain Ronald Pacleb. Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.